E.
O E S S.
Esen.
Sabi?
Esen.
This one.
001D. That is the serial number.
The blur so realistic. Now how do we make this?
You throw it away and you turn off the TV.
Meron pa!
Huwag mo nang tanggalin, mapagalitan tayo ni tatay. <laughs> Dugo-dugo ilong. <laughs> Ayan, ang kulit po niya at Ma'am Karen. Ang kulit. Hello po, Ma'am Feliz Cooking Vlogs. Maraming salamat po sa support. Highly appreciated po. Ay, nakalimutan mo ba? Okay lang. <laughs> 21 pa rin naman ngayon. Sabay ganun. Okay na po sa akin na regalo, ate, yung pinapanood mo yung aking mga videos kasi andyan ka sa abroad. Ayun. <laughs> Makakaipon po ako doon. Maraming salamat po, Ma'am Feliz Cooking Vlogs, Ma'am Karen Nadera. Yan po si Ma'am Karen Nadera, nasa 69K subscriber na po siya. Ayun. Idol ko po siya sa million views at siya po ang nagturo sa akin kung paano maka-million views. Ayun. Kaya bahagi po yun ng aking journey. Kaya pinagpapasalamat ko po yun kasi yun po yung isa sa pangarap ko na natupad. Ayun. Ang maka-million views. Ayun. <laughs> Maraming salamat din po kay Ate Smiley Face Channel kasi ano, siya naman po yung nagturo sa akin kung papaano mag-screencast ng gamit po yung StreamYard. Kasi dati, pagka po nagla-live ako, madalas po siya muted dahil maingay yung aking mga kiddos. Pero dahil kay Ate Smiling Face Channel, ayun, tinuruan niya po ako kung paano po mag-live ng may sounds. Ayun, kaya maraming maraming salamat po sa pagbahagi ng dagdag kaalaman kasi hanggang ngayon nagagawa ko po yun at naibabahagi ko pa po sa mga iba na nagsisimula pa lamang po maging YouTuber. Ayun, aspiring YouTuber po. Ayun. <laughs> At marami din pong itinuro si Ate Smiley Face Channel sa akin na mga dagdag kaalaman, lalong-lalo na po sa ano po, about po sa reuse content violation. Ayun.
Ay, pinagmamalaki ko talaga yun, Ma'am Karen, na nakuha ko yung million views dahil po sa itinuro niyo po sa akin. Kahit na meron consequence, ayun, at least yung pangarap ko natupad. <laughs> Ayun. Napakalaking ano po nun, achievements. Kasi hindi naman tayo sikat, pero naka-million views. Hindi na nga lang siya makikita sa ating ano, sa ating dashboard kasi na-delete ko na yung mismong live. Pero nananatili po siyang memories. <laughs> Ayun. Pag tinitingnan ko po yung 365 days, ayun, nakikita ko pa rin po na nakaabot ako ng million views. Ayun. Ay, ang sweet. Maraming salamat po, Ma'am Karen. Love you po palagi. Ayun. Wait lang po kasi nag-poops yung aking anak. Diyan lang po muna <laughs> kayo. Okay lang po iwanan niyo po ako kasi ano po, tawag niyan, pang-update lang naman po ito sa aking watch hour. Wala pong ganap. Ayun. <laughs> Wow, from Denmark. Wow, amazing. I love you na talaga, Ma'am Karen Nadera. <laughs> Yayamanin yan, Denmark. Ibang bansa, saan ka pa? O, diba? Saglit lang po.